Kain tayo mga idol, mga kalodindam. Ang ating ulam, oh. Tinulang, ano, dorado, dorado to, di ba? Wala. Uh, ating nilagyan ng ano, ng tanglad para malasa yung ating ano, sabaw. Yan, kaya tara, kain tayo. Tsaka meron din pala kaming ano, ginataang baboy din na napakataba. My goodness. Ano yan, pinya?
Saan taba dyan?
Ito, oh.
Tatas yan.
Taba. Tatas yan, parang pinya. Masarap yan, ano yan, yung pinya. Yung ano doon, yung Monkey Bell. Yung sa lata. Kain na kayo mga idol. Tapos kain tayo. Sa ating paborito ng sawan pala, oh. Bagoong. Bagoong na manok eh. Diba? Dapat pala yung aking idol na Wendell na paborito yung tinulang isda. Balik ulit dito, magluto tayo. Kaso logi, logi, logi kami sa'yo. Kaya mo inom. Sabi mo, napanis lang. Ito pala yung mga idol. Pinagaan ko na, ano, pinagaan ko ng kalamansi para medyo maasim-asim yung mga ano. Saka ito, alugbati. Ating halo. Oh, oh. Kain na kayo, mga idol.